Hello po, good morning. Update po tayo dito sa Bacoor project po namin. Ayan, pasensya na at hindi po talaga kami nakakapag-upload palagi dito sa ating YouTube channel. Pero kung gusto nyo po ng update sa mga projects po ng REY HouseMakeover, i-follow nyo lang po yung aming page na Sir REY HouseMakeover, tsaka yung Sir Ray po. Ayan. So guys, pagdating po sa woodworks, alam nyo naman na na si Ray po ang in charge dyan. Siya po ang nakatoka dyan. So ito guys, i-share ko lang po sa inyo. Dito po kasi sa Bacoor, yung cabinets po natin dito is continuous handle po ang gagamitin. So ito po sa Wilcon lang po namin siya binili. Ayan. So ang cabinets po na gagamitan ng continuous handle, medyo matrabaho yan. So ito po yung ating mga takip. Ayan. Nilagyan po muna yan ng primer. Tapos nung natuyo na, nilagyan na po namin yan ng handle. Continuous handle. Tapos preparasyon na po para sa pagmamasilya. Ayan. Ang pintor naman po natin, ang nakatoka naman dyan sa pagmamasilya at pintura. Pagdating po sa woodworks, mas matrabaho po siya kumpara sa aluminum. Kasi ang preparasyon po ng woodworks medyo madugo kumpara po sa mga aluminum works. Tapos dito nga po pala, yung mga window grills po dito, dito po sa part na to, nagpalagay po sila ng exit. Ayan, fire exit. So, lalagyan na lang po ng lock yan dyan. Actually, ang renovation po namin dito, halos patapos na kasi yung fence, ayan. Yung fence, yung gate, halos tapos na. Ang gagawin na lang po dyan, pipinturahan na lang. Ito nga po pala, ginamitan po siya ng WPC solid planks. Ayan po. So, yung pinaka-height po ng ating fence, pati po ng ating gate, same lang po yan sa dati. Kumbaga, pinalitan lang po namin ng panibagong fence tsaka gate. Ito nga po yung luma na gate. Ayan. Ayan po siya. O, yung mga parang square bar po ang ginamit. So, prepared ng may-ari, palitan na po yung kanilang design ng gate, tsaka po yung ating fence. Ayan, halos patapos na. Ang ginamit po namin dyan is 2x3, tsaka 2x2. Ayan. So, sa amin, mas preferred po kasi namin yung malalaking tubulars kasi mas matibay siya. At the same time, mas maganda po siyang tingnan na malalaki pong bakal ang ginamit. So, dito po, same height lang din po, tinanggal po yung dating grills. Ayan po, nandito sa baba po ng plant box. Then, pinalitan din po namin ng panibagong fence. Ayan, meron tayong solid planks dyan.
So, dito nga po pala sa front extension, maglalagay pa po tayo ng drainage. So, magagawa din po ng grills dyan. So, ito po yung WPC solid planks na ginamit po namin. Mga ano po atang ano niyan, ang sukat niyan, nasa 3 meters, 2.95 something. So, ganun po. Tapos 4 inches po yung pinakalapad. So, dito guys, tatapusin na rin po yung pagta-tiles kasi natapos na rin po yung metal works. So, yung ating mga PVC, mga alulod, pinipinturahan na rin po yan ng primer muna, Acrytex primer, tapos ipinturahan po. Same dun po sa pintura ng wall. So, ito guys, since si Ray po ang in charge sa cabinets, lagi po kami pumupunta, halos araw-araw po kami pumupunta sa Bacoor. Ayan po, sinasamahan ko po si Ray. Tapos uuwi na lang din po kami pagdating po ng hapon. So dito nga po pala, Santa Clara po yung ginamit namin. Ayan, sa Wilcon po binili. Tapos ito po isa pang fire exit natin. Dito naman po sa may kabilang part po ng kwarto. Ayan, okay na rin po siya. So, ganyan po ang itsura. Tapos dito po sa ating dirty kitchen. Ayan, okay na rin po yung tiling works dito. Ayan po siya. So, yung linis namin, pagsasabay-sabay na lang kasi gumagawa, ganun din nadudumihan pa eh. Kasi naalikabukan, so hindi pa maituloy yung pagpipintura sa ibang part po ng bahay. Pero actually, napinturahan na. Retouch na lang po ang kailangan dyan, tsaka linis. Tapos dito sa pinaka-hallway po sa likod, naka-tiles din po yan. Abangan nyo, maglalagay din po tayo dyan ng mga aluminum doors. Ayan. Tapos dito rin po is maglalagay din po tayo ng grills sa pinakatuktok. So, bali ito guys, tagusan po ito. Dalawa ang kitchen natin. Isang dirty kitchen, tsaka po yung main kitchen po natin dito sa loob. Ayan, since malaki naman po yung kanilang unit, okay, maganda. Maganda po na dalawa yung ating kitchen, lalo na pag dito ka sa loob, talaga nangangamoy minsan yung niluluto eh. Kaya yung gantong style po ng kitchen nila, meron sa loob, meron sa labas, mas parang bet ko yon, lalo na kung malaki naman yung ating lot area. Dito nga po pala yung gas range tsaka yung washing natin. Ayan, may mga nakaabang naman na po dyan. So, ito po ang ating kitchen cabinets. Ayan na oh. May pintura na rin po yan. Ang prepared po nila is light gray. So, pinamix na lang po namin siya sa Wilcon. Nagbigay lang po sila ng prepared nilang kulay. So, yan po ang naging itsura. Glossy po yan.
So, yung woodworks po namin dito sa loob, malapit na po matapos. Actually, mga takip tapos na eh. Pipinturahan na lang. So, dito po meron tayong ilalagay dito na mirror. Ayan, yung bilog na pagkakabitan po ng mirror. Abangan po natin yan. Meron yung backlight eh. So, may mga nakaabang na po tayong wirings dyan. Tapos dito po may coffee bar. Ayan. So, sa baba niyan is cabinet. Tapos sa pinakataas po is meron tayong open shelves dyan. Abangan nyo. Nagawa na po yun, hindi pa lang naikakabit. Ito. Meron din po tayong ilalagay na T5 na ilaw dyan. Abangan nyo po yan. So, mostly dito po sa loob po ng unit nila is pintura na lang at linis ang gagawin. Most likely, patapos na talaga. Ito po lalagyan ng ref. Sa taas po ng ref, doon po ilalagay yung wifi nila. So, ayan, o, tingnan nyo. Halos naka-ready naman na po yan. I-install na lang. So, may mga AC na rin po tayo nakalagay dito. 2.5 HP po yan. Sa dalawang kwarto po, meron na rin po tayong split type na AC. Sa kabila po is 1.5. Sa kabila naman po is 1 HP. Ayan, pwede na po natin yan isabay pag nagpa-renovate po tayo ng bahay. So, ito guys, dalawang kwarto. Ito po, ganito na po ang itsura niya. Meron tayong center light dito. Tapos meron tayong apat na pin light sa corner. Ayan, medyo mataas po ang ceiling dito. Tapos naka PVC ceiling panels tayo. Then ang preferred nilang kulay is semi-gloss white na lang po. Ayan o. Oh. Tapos may sliding windows po tayo dito. Actually, lumaki siya, lumaki siya. Tapos naging malawak siyang tingnan kasi kulay puti ang pintura. So, andito po yung iilan nilang mga appliances. Kailangan po kasi makuha yung sukat niyan. Tapos, ito po yung ating island bar. Ayan o. Oh. So, ito po, marine din po yan. Tapos, ipapatungan po natin ng quartz. Ayan. Yung quartz po namin dyan is 60 by 220. Bali, 150 po yung pinakahaba po nito. Tapos yung pinakataas is 90. According yan sa may-ari. So, ito guys, minasilyahan na rin po yan. Tapos, pininturahan. Ayan. Tapos, lalagyan din po yan ng gulong kasi ang peg po niyan is movable na island bar. So, ayan na po yung kanyang division para po sa ating pull out tray basket tsaka sa ating cutlery. Ayan. Mabigat po siya pero meron naman tayong ilalagay na gulong dyan. So, abangan po natin yan. So, most likely, yung ating loob talaga is tapos na. Ayan, may mga pahabol na lang na mga woodworks na kailangan po namin siyang tapusin. Actually, makalat talaga pagdating sa renovation kasi hindi naman din maiiwasan. Lalo na't meron po mga gamit na dito na iba.
So, ibang-iba na po yung itsura ng ating Bacoor project. Ayan. So, ito naman po yung grills para sa ating sliding door sa dirty kitchen. Inuumpisa na rin po yan. So, yung mga alulod, kinakabit na rin po yan. Actually, maganda po ko dito kasi panay na ang ulan. Panay na po ang ulan. So, ang pinaka main concern talaga ng may-ari, nung inocular po namin to, is yung mga leaks. Sobrang daming leaks. Talagang kulang na lang magbaha kasi sinasahuran lang po nila yun ng mga timba-timba. Ayan. So, ito guys, ilang beses umuulan, tapos naka-stay naman yung ating team dito. Nawi-witness nila kung magkakaroon ba ng formation ng leaks o wala. So, good thing na wala na tayong leaks dito. Kasi naman, syempre, yung roof replacement talaga, nilagay talaga natin dyan is yung mga makakapal at matitibay. At the same time, naglagay po tayo ng waterproofing. So, yung ating mga condenser, dito na lang po yan nakalagay. Nasa taas na part naman po. Meron naman pong clearance allowance yan according dun sa nag-install. So guys, ito yung plano nila na at least meron pa rin open para sa kanilang mga plants. Ayan. So yung roofing natin hindi siya sinagad. So guys, ang ating woodworks, yan talaga ang matrabaho. Hindi pwedeng basta-basta lang kasi meron diyang preparasyon eh. Tapos ito po yung sa grills natin sa sliding, ina-assemble na rin po yan. So parang sa mga sliding windows na may grills, yung doon po sa dirty kitchen na meron tayong sliding door, lalagyan din po ng grills for safety naman. So ganun lang. So kami ni Ray, araw-araw kami pumupunta. Ayan. Actually, pwede naman kami mag-hire ng karpentero kaso mahirap kasi makachempo ng talagang marunong at skilled na gagawa. Pero si Ray kasi, alam niya na yung diskarte dyan. Sabi nga nila, pag marunong ka mag-tiles, marunong kang humawak ng metro, marunong kang humawak ng ibang tools, marunong kang mag-tiles, ayan. Marunong kang gumawa ng gate, mag-welding. Kaya mo rin yung ibang trabaho. So, ganon. Ganon si Ray, all around siya. So, dito guys, sa dirty kitchen natin, ayan, nailagay na ni Ray yung ating upper part ng cabinet. So, yung baba na lang po na part. Ayan. So, dito nga po pala naka-granite tayo. Tapos, naka 60 by 60 tiles, backsplash. Ayan. So, ito po yung sinasabi ko sa inyong paglalagyan ng sliding door. So, abangan natin. Baka by Saturday, ma-install na po yan.
So guys, kung ako papapiliin between aluminum o kahoy, depende po sa inyo. Pero pagdating po sa woodworks, mas mahal po ang materyales. At the same time, mas matrabaho siya. Sa aluminum, depende po kasi may mga PVC na rin po ngayon na ginagamit na mas mahal din po ang materyales. Pero kasi, ang woodworks po, maraming preparasyon. Mamasilyahan, pipinturahan. So, bibili ka ng masilya, bibili ka ng pintura. Sa mga aluminum works po, wala na. Kaso yung trabaho mo doon, yung cuttings nun, kailangan maingat kasi syempre yun na yun eh. Yun na yung final, 'di ba? Pero again, depende pa rin po sa nagpapagawa kung ano yung prepared nila. Actually, ang isang Santa Clara po na board is nagkakahalaga po siya ng 2.7 sa Wilcon. Tapos nasa 1.4 naman po sa mga hardware, sa local hardware, ayun. Pero sabi nila, mas matibay nga daw po ang Santa Clara. So ayan guys, malapit na po matapos yung ating woodworks dito. Actually sa loob, i-install na lang po yung sa open shelf tsaka yung sa may mirror. Etong sa may dirty kitchen, ayan, halos mabubuo na ni Ray. Ito naman po pag nabuo na, bahala na po yung pintor magmasilya dyan, tsaka magpintura. Actually, naka-ready naman na po lahat ng materyales dyan. Kung kulangin po, pwede kami magpahabol sa Wilcon. Pinatimpla lang naman po namin yun. Ayan. So, lilihain, ayan, kikiskisin, then mamasilyahan. So, parang ang finish nito, parang doco finish na rin, pero hindi siya wood stain. Pintura lang po siya. Pero I think ako between wood stain o yung mga wood look design na finish, mas bet ko yung pintura lang. Kasi once na nagasgasan o nadumihan, madali lang siyang i-retouch ng pintura. Pero yung mga wood stain, yung mga wood look design na finish, na doco finish, once na nagasgasan, nadumihan, kailangan yung kukunin mo talagang magre-repair doon o magre-retouch is yung talagang doco finish din talaga. 'Di ba? Para mahabol po yung itsura nung pintura o nung ating wood look na design po ng ating kahoy, 'di ba? Ng ating pinto ng ating cabinet. So ako mas gusto ko yung technically mas gusto ko yung pintura. Kasi kahit yung may-ari pwede niyang i-retouch yun. So guys, ito yung sinasabi ko sa inyong island bar natin na meron siyang gulong. Actually, mabigat po talaga ang marine plywood, lalo na Santa Clara, mabigat po talaga siya. Tapos mahirap din siyang i-cutting kung hindi heavy duty yung gagamitin yung pangkat. So ito, meron siyang wheel, meron siyang gulong. So ito, movable siya. Movable yung ating island bar.
Pwede nilang ipwesto kahit saan. Pwede nga nilang yan ilabas <laughs> kung sakali. Ayan, napinturahan na rin po siya. So, nakaabang naman na po yung ating mga ano dyan, mga accessories. Pull out tray basket. Ayan. Tapos, ito yung ating quartz. Ganyan po siya kakapal. Para siyang dalawang doble na tiles. So, ito po, ipapatong na lang po natin dyan. Lalagyan po ng sealant. So, ayun, abangan nyo. Baka no more nails na lang po yung gamitin natin. Actually, nakat na siya ni Ray eh. Nakat na po siya ni Ray. Ayan, sorry, pasensya na wala ng boses. Nakat naman na siya ni Ray, i-install na lang. So, ito, halos kompleto na po ito. Lahat po dito is meron ng takip o pinto. Ayan, no. So, bali guys, idagdag ko rin po pala. Maganda rin po yung ganito, yung parang may hallway dito sa pinakalikod kasi may ventilation. Tapos, basta maganda dito kasi pumapasok yung hangin. Umiikot talaga yung hangin kasi minsan pag dito po ang tama sa likod, pumapasok dito sa loob. So kung magluluto ka, pwede mong buksan lang yan. Yung ventilation, sisingaw talaga yung kung ano man yung mga niluluto mo dyan, mga usok, etc. So dito sa main door, naka-order na po ako ng pinto dyan. Sa hardware na lang po. Ayan, halos tapos na, pintura at linis na lang po yan. Ayan, tapos na yung ating grill so. Natapos na rin po yung ating gate. Ayan, ang ganda na oh. Yung mga plant box, pipinturahan din po yan. Ibang panghuhuli na lang. So, madali na lang naman kasi yung sa loob, retouch. Tapos sa labas, konting pintura na lang yan. So, ang metal works natin, ang ginagawa na lang po yung pinaka-handle o yung pinaka-lock. Ayan po, oh. So, parang brand new house na po talaga siya. Ayan na yung itsura niya, oh. Ang ganda na. So, ang pintura pong gagamitin dito is medyo dark gray. Nakalimutan ko lang yung pangalan pero meron na kaming pintura sa gate. Ayan. Pati yung sa Sanepa, dito po sa may taas na kulay black, papalitan na lang din po namin ng gray kasi ayaw ng may-ari ng black. So, palitan natin ng gray para uniform na siya. So, meron pa tayong plant box dito sa labas. Ganun din. Panghuhuli na rin po natin yan. So, ito mayroon siyang handle. Ayan. Tapos, andito po yung kanyang pinakalock. Ayan. Ayan po ang itsura niya. So, ito po primer pa lang po ang meron yan. Ha. Wala pa po tayong pintura ditong nilalagay. Ayan. Dito po yung pinakalock niya. Ayan. Ganyan po ang itsura.
So, ginamitan din po pala natin siya ng plain sheet para hindi po medyo kita dito. So, after ng trabaho, uwian na. Ayan, inaabot na po kami ni Ray ng gabi. <laughs> So, malaking bagay din po talaga na meron kaming sasakyan na ginagamit. Hindi lang isa, dalawa pa, 'di ba? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kasi nakakapag-cater na po kami labas ng Lumina. So, doon po sa mga gusto magpa-renovate sa amin, Cavite area lang po tayo. Full renovation. Full renovation po kami. As long as kaya nyo yung labor namin, go kami. Then, walang nakatira sana at walang mga gamit para mas madali pong magtrabaho. So, message nyo lang po ako sa REY HouseMakeover na page. Ayan. Sa isang page ko, hindi po ako nakakapag-reply doon kasi floodlight po talaga yung mga nagme-message doon. So, message nyo po ako sa REY HouseMakeover. Ayan. So, dito malapit na po kami. Ayan. Sa Lumina po ito. Lumina Homes po ang aming location. Lumina Homes Tanza, Cavite. Ayan. Kaya kung gusto niyo yung aming serbisyo, eh message nyo lang po kami o kaya mag-comments po kayo sa aming page na nag inquire po kayo. So, nagre-reply naman po ako. Basta nabasa ko yan, reply po tayo agad dyan. Ayan. Thank you.